So Idol Ate Mildred, na before tayo mag-start ha, tanong muna po kayo, ito ba yung kauna-una nyo na hybrid setup na M T B? So ito naman, uh, yun, medyo matagal na ako uh, hindi nakapag uh, ano ng frame na Jackal, no? Ito, uh, ang brand nito is Jackal, then ang model naman ito is Fang. Yan, Jackal Fang na X C Hardtail Mountain Bike frame. Ito yung Sagmit K two. Ito yung na-vlog ko kala Kuya Titi ng Janet Cycle Mart last year pa na universal size or one size fits all. Ah, ito yung kanyang gravel tires, no? Uh, Innova. Innova na seven hundred by thirty-five C. Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so babike check naman natin. Uh, ito naman, uh, ito yung M T B na naka seven hundred C, no, na gulong. So tinatawag to na hybrid, no. So ang may-ari naman nito si Idol Ate Mildred Arevalo. So check natin ngayon yung specs ng kanyang hybrid uh, M T B na naka-hybrid setup, no. Kaya mag-start na tayo. So Idol Ate Mildred, no, before tayo mag-start ha, tanong muna po kayo, ito ba yung kauna-una nyo na hybrid setup na M T B?
Yes.
Okay. Pero sa history niyo pag-bike po ninyo, nakapang ilang bisikleta ba na po ito?
Mga nasa pang-apat na.
Hmm. Pwede niyo po ba may share sa amin yung mga uh, history? O ano, ano yung mga nagamit yung mga bisikleta?
Yung dati, yung mga pang ano lang, ah, ano ba tawag dun, yung B M X la b nag mag-B M X tapos, ah, may ano ko road ay ano din, ah, mountain bike gano'n, M T B.
B M X? Hmm. Okay.
Tapos din ano ano, Trinx.
Ano po yung ano po yung brand ng M T B niyo dati? Ah, Trinx naman.
Oo.
Tapos ano pa yung iba ho? Meron pa ba ba?
Ay, kasi mga galing Korea yun, eh, yung folding na parang B M X style, gano'n.
Ah, folding naman ho yun.
Oo, folding yun.
Ah, galing abroad, no? Ayun, so next question naman, Ate Mildred, uh, saan niyo po ginagamit regularly itong uh, hybrid setup na uh, M T B po ninyo?
Ah, usually pagka dito nagba-bike lang ako. Hindi naman kasi ako yung ano, yung, ah, talagang malayuang bikers, eh, yung parang chill, pang chill ride lang.
Hmm. Apo, bali, kumbaga tamang exercise lang po, no, dito sa Vermosa.
Oo. Vermosa, may na malayo na rin ako napuntahan. Dati nagma-Manila kami tapos nag-Tagaytay, May nag-ano na rin, nag, ah, Puerto Azul, ganyan.
Mm. So ito nga yung general background sa kanyang hybrid setup na M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail mountain bike frame. So ito naman, uh, yun, medyo matagal na ako uh, hindi nakapag uh, ano ng frame na Jackal, no. Ito, uh, ang brand nito is Jackal. Then ang model naman ito is Fang. Yan, Jackal Fang na X C Hardtail mountain bike frame. Uh, ano po ito? Uh, nung, nung binili nyo to, uh, binili nyo to ng uh, build bike na nasa, naka-suspension fork o inassemble nyo part
Assemble lang. Ah, part, part by part yung binili ko.
part by part? Ah, okay, okay.
Actu-, actually, ang balak ko lang noon, budget bike lang.
Mm.
Tapos, hanggang sa nagpapaano ko, gusto ko yung maganda, umabot ng sobra sa budget bike.
Ayun nga, no. Ano, na, na, ano, ano, ano ba sakit ito? Upgraditis.
<laughs> Upgrade-itis.
<laughs> Up, upgraditis.
<laughs>
<laughs> Yun, nagkasakit din na upgraditis.
Ah, nagkasakit ako hanggang sa, ano, pero ano, useful naman kasi pagka yung, oh, eh, ano, yung quality niya pang matagalan.
<laughs> Matibay naman. Ayun, magmatagalan, no? Katulad sa Puerto Sol, may matarik kang ahon doon, kailangan maganda yung pyesa, eh, no?
Oo, yung maganda rin ng mga pyesa.
Ayun. Ah, ito nga, aluminum sixty sixty-one. Ah, tanong ko lang po ate, pang twenty, ano po ito? twenty-seven point five, twenty-nine?
Pang twenty-seven point five.
Ah, pang twenty.
Pero ang ano ko, twenty-nine.
Yung,
Yung itong gulong ko, yung frame ko, oo.
yung gulong, no? Pero ano, payat nga, no? Kasi nga pang gravel tire na, no?
Oo.
Yan, ah, then yung head tube naman ito, pang tapered, no? Then yung cable routing, yung fully internal cable routing. Pang B S A threaded na bottom bracket shell. Pang thirty-one point six po ba ito? Yung taba, no? thirty-one, yan, pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post.
Oo.
Uh, quick release yung dropout, then ang disc brake caliper mount naman is post mount. Yan, so next naman ito kanyang uh, M T B rigid fork. Ito yung Sagmit K two. Ito yung na-vlog ko kana Kuya Titi ng Janet Cycle Mart last year pa na universal size or one size fits all. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade nito. Uh, aluminum ano to? Aluminum seven zero zero five. Then yung steerer tube na to, of course, is straight or non-tapered, no? Yung naglagay si ate ng adapter para maging compatible dito sa tapered head tube na kanyang Jackal Fang. Uh, quick release yung dropout, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman ito kanyang uh, cockpit. So ito yung kanyang handlebar na Wake. Uh, Wake sixty, aluminum sixty sixty-one, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Ito yung may riser, no? May rise yung handlebar para for comfort.
Mm. Oo.
Uh, sinukat ko kanina yung lapad nito. Yung lapad nito, seven hundred, mm, seven hundred thirty.
Naputulan na kasi yan eh.
Siguro dati ano to, mga seven fifty o mga ganong kalapad na.
Oo, ma-, masyadong mahaba kasi, malapad.
Malapad, no? Yan. Yan, yung current nga nito, lapad ngayon, seven hundred thirty millimeter. Then yung grips naman, uh, unbranded po ba yung grips po ninyo?
Unbranded na yan kasi yung pin-, ano, ano niya dati na luma na.
Mm-hmm. Ito yung replacement, no?
Pinalitan ko na, oh, replacement na lang yan.
Yan. So next naman ito kanyang stem. Uh, Truvativ naman to, no? Nung sinukat ko kasi yung haba nito mula dito hanggang dito, mga three, ano, mga thirty millimeter ang haba. Then ito walang ano, walang degree to, zero degree yung angle. Ah, uh, yung kanyang tapered headset yan, Mountain Peak na seal bearings. Ah, uh, ito kanyang seat clamp, uh, unbranded lang po ito, no?
Walang brand po, no? Ayan, unbranded to na aluminum Allen type thirty-four point nine millimeter ang diameter. Yung kanyang seat post Truvativ na aluminum sixty sixty-one, uh, thirty-one point six millimeter ang taba, three hundred fifty millimeter ang haba na setback na may single bolt clamping system. Yung kanyang saddle, ito yung lang, lang sight. Yung pagkabasa ko, lang sight na walang butas sa gitna. Yung itsura kasi mukhang matigas pero nung hinawakan ko, lambot pala. <laughs> Malambot and flexible uh, steel railings. Uh, tanong ko lang po Ate Mildred, uh, ano po yung feedback niyo po dito sa saddle na to? Okay naman po ba?
Okey naman, comfortable naman siya. Nag-try akong pinalitan, yung malaki kasi yung maano, mas mas mahirap yung malaki, yung mataba na ano, eh, mas mas komportable ako dito.
Mm-hmm. Yung ah ah, yung supposedly kasi yung mga matataba akala nila komportable pero sa inyo hindi.
Oo, yun nga parang pero mas komportable pala 'to.
Mm, yan, ito yung yan, ito yung feedback niya dito sa kanyang saddle, no?
Binalik kaya binalik ko.
So proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Ayun nga, nakapambansang drivetrain to, one by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Uh, ito kanyang rear shifter, ito yung Shimano Deore M forty-one hundred na ten speed. Ito naman kanyang M T B crank, ito yung uh, ayan, ito yung crank niya. Uh, Weapon Storm, Weapon eh <laughs> Weapon <laughs> Weapon Storm two hundred na Halotech. Uh, stock po ba ng Weapon yung bottom bracket?
Oo, isang set na yun.
Ayan, isang set na po pala to, no? one hundred seventy millimeter ang crank arm, one oh four B C D. Ayan, pang purpose build na pang uh, one by lang, no? So ito, one oh four B C D lang para sa isang chain ring. Ito naman kanyang uh, uh, chain, uh, chain ring na one by na wide na rounded. Ito naman yung Ragusa. Ragusa thirty eighty. Ayan, na one oh four B C D. Uh, ito naman kanyang flat pedals. Uh, ano po ito?
Alam ko yan ano, um, rag
Parang Ragusa yata, ano? Nawala na kasi yung label.
Nawa nawala na, oo.
Pero pagkabasa ko, Ragusa.
Original Ragusa yata yan, oh.
Ayan nga, Ragusa. Ragusa na flat pedals. Ah, uh, ito kanyang chain. Sabi niyo kanina straight to na M forty-one hundred, no? Ayan, ito nga.
Oo, la lahat yan naka naka-ano yan, naka-groups naka-group set.
Lahat pala ito, no? Mm. Ah, ito nga, uh, Shimano Deore M forty-one hundred na ten speed. Ito rin, ito, uh, M forty-one hundred na Shimano Deore na kanyang cassette sprocket. eleven forty-six po ito, no?
Oo.
Yan, ito yung wide range eh. Wide range na na nakaset, mm, nakagset.
Na ano, ah, na cogs, oh.
Uh, ito rin, ito yung kanyang rear derailleur, no? Uh, M forty-one hundred na Shimano Deore na ten speed. Uh, ito nga, ito nga yung sa drivetrain setup na kanyang hybrid M T B. So, next naman sa kanyang wheelset. Uh, ito yung kanyang gravel tires, no? Uh, Innova. Innova na seven hundred by thirty-five C. Uh, kasi ate, ito kasing seven hundred by thirty-five C, kung itatansyahin ko dun sa circumference ng twenty-seven point five, parang ano lang to eh, parang naka twenty-seven point five by two point zero, mga ganun.
Ah.
Parang two point zero o two point two yung circumference.
Kasi uh, minsan naki, ano, pag nakikita ko kasi, parang lowered kasi yung baby drop dahil nga payat yung gulong. At tanong ko lang po ate kung hindi ba kayo nagkakaroon ng pedal strike, yung tumatama yung pedal dun sa ground kapag wari, medyo nakabanking, wala namang ganun. O kaya sa humps.
Wala wa- wala naman. Nung una kasi dahil hindi nga ako sanay, mas mataas kasi dati yung sa bike ko, eh, hindi ko natantya.
Mm. Mm. Mm.
Yung parang sumayad yung ano dahil nasa humps ako.
Apo.
So dapat kasi 'pag nasa humps ka 'di ba dapat naka-level yung ano, nakataas para hindi ka ano.
Naka, naka-level para dito mama. Mm.
Ngayon hindi na naman. So far ano na, hindi na siya nasa nasasabi.
Ah, hindi naman. Oh, kumbaga kaila ano, uh, ginagamit yun ng technique, no?
Yung nasanay. Oo, oo.
Pagdada kay sa humps. Ayan, so next naman ito kanyang M T B rims na pang twenty-niner. Ito yung Sagmit Evo three na aluminum double wall and thirty-two holes. Uh, yung spokes nipples, anong brand po nito?
Ah, hindi ko hindi ko matandaan parang ano din yata.
Ragusa o ah, Ragusa.
Ragusa di Ragusa din, tama Ragusa.
Ah, ayan, ah, Ragusa na stainless steel.
Oil slick.
Ah, ito yung M T B hubs na Props, Props, <laughs> Pops Pro pala.
Pabs Pro, yan yung gawang Pinoy.
Pops Pro eleven. Yan, yan daw yung Philippine made, no?
Tapos, oo, yung tunog niyan parang tunog mayaman daw.
Tunog mayaman daw.
May edit na yan, kasi nasira na nung one time yan, na-edit na.
Ah, okay. Ah, nilagyan na lang na siguro ng ano.
Pero pero yung original niyan talagang mai maingay na siya, eh.
Hmm.
Tapos nito ngayon kasi nung one time nagkaroon na ako ng issue na na nas nasira.
Hmm.
So inedit na nung naglagay uli siya ng bagong spring.
Kumbaga, de-repair na lang.
Na na oo, na ano ka hindi, nagpalit ng spring kasi yung sa loob sa spring ano tapos bu saka bumalik ngayon yung ano niya, nag nag-function na uli yung ano niya.
Hmm. Nag-function talaga, no? Okay. So, i-check natin yung tunog nito kapag naka-free wheel. Ay, bago yan. Yan guys, yan yung tunog ng Pops Pro eleven, no?
Mm.
M T B hubs kapag naka-free wheel. Yan, okay na, no? Then, last na lang sa kanyang brake set. Yan. Uh, ito kanyang brake set. Ito yung uh, Shimano M T two hundred na hydraulic brakes and dual piston. Last na lang sa kanyang rotors. Ah, uh, tignan ko nga ito. Ayun, uh, Sagmit Sirius, Sagmit Sirius five. one hundred sixty millimeter diameter, harap tsaka likuran. Uh, parehas sa floating and bolt type disc brake rotors. So idol, uh, Ate Mildred, magkano po yung total cost nito ngayon? Itong uh, hybrid po ninyo?
Inabot na ako niyan ng thirty-five, eh.
Ah, thirty-five thousand, no?
Oo, yung pagpa papag-upgrade upgrade.
Yan, ah, uh, kasi upgrade upgrade eh, no? Ah, ito nga guys, ito nga yung uh, Jackal Fang.
Oo.
Uh, hybrid setup na M T B ni Idol Ate Mildred Arevalo. Yan guys, no, na-bike na natin tong uh, Jackal Fang na hybrid setup M T B ni Idol Ate Mildred Are- Arevalo. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang hybrid setup M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So ate, mag-shoutout po kayo.
Shout out sa mga ka pro bikers <laughs> na friend.
Pro Bikers, di ba Bikers in Tandem?
Ngayon, pro bikers in tandem na yung grupo ko.
Shout out din sa Wild Dogs.
Oh, ate.
Shout out sa C B G I at Banayad.
Whiskey.
<laughs> Alak pala yun.
<laughs> Kala ko ba na yung whiskey?
Banayad Group.
<laughs> Ayan, salamat po ate sa pag-bike ng M T B niyo.
Thank you po, Kuya.
Thank
Salamat.
Ayan, salamat po ah.
you.
God bless you.
Yan. Kaya guys, ah, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Paki-click na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, ah, maraming maraming salamat sa inyo and yan, and ride safe po sa inyo.
Click and like.